Yan mga idol, dito tayo ngayon sa pwesto ni Bong. Yan oh. Juicer. Binili mo sir? Magka, magkano Bong? Ha? two hundred? Juicer oh. Yan. Taga saan po kayo sir? Taga saan po kayo?
Mandaluyong.
Taga Mandaluyong si sir oh. Shoutout kay sir sa taga Mandaluyong. Matagal nyo na pong suki ito. Bong, matagal mo na palang suki ito. <laughs> Ayan oh.
Kasi pinatawag ko sa kanya kung ano na lang yung
Hmm, kinuha mo na yung contact number kung ano meron siyang dalang ano no, latag dito. O shoutout kay sir, taga Mandaluyong City mga idol no. Bumili ng juicer two hundred lang oh. Oh, yan oh. Nabayaran na. So guys, dito tayo. Yan oh. Bong, magkano sa electric pan mo? three fifty sa bawat isa na to. So guys, sa electric pan oh. Black. Saka itong isa guys na ano. Yan, tig three fifty daw yan mga idol oh. Yan, three fifty lang no. So dito guys, marami ring mga pyesa ng mga bike no. Yan, may mga handlebar, mga hub, shock guys. So meron din dito. Yan oh. Dito ba magkano?
Yan, bigay ko ng two fifty hanggang two hundred.
two fifty hanggang two hundred. Ano tong isang to?
Yan, pang tinapay yan, eh, oh. Oh, yan, oh.
Pantinapay? Ah, oo nga no.
Diba? Oh, yan, oh.
Oo, yan oh.
Oo. Big, oh, bigay ko ng three hundred yan.
Pang-bake no. eight hundred daw guys no. Pang-bake ng tinapay oh. Isang, isang set na to oh.
Apat na sticker.
Mga idol. Yan, eight hundred hanggang seven hundred daw sabi ni Sir Bong no. Yan, dito kayo pumunta sa Carmen Planas mga idol pag gusto nyo mamili ng mga tulad nito mga electric pan no. Napakamura dito. Stand pan no. Diba? Yan, shoutout kay City Bike no. Kararating lang din. <laughs> Yan guys, dito kami ngayon sa Carmen Planas, Burautan. Shoutout kay Sir Bong.
Okay, shout out sa mga anak ko sa Pangasinan, ha.
Yan.
Okay, thank you, thank you.
Oh, yan.
Nandito ako ngayon.
Sa mga suki ni Sir Bong no, punta na kayo dito sa ano, Carmen Planas oh. May mga latag siya rito mga idol oh. Oh, yan.
Pero gumagana ba yun?
May mga electric pan saka yung ano na yan oh, pang ano ng tinapay. Guys, punta tayo dito sa bandang loob no. Yan, dami rin dito mga laruan no, mga idol oh.
Mga laruan, no. Dami. Ba sa mga kids natin, no. Yan, sa mga mamis, no, na sa mga anak nila, no. Yan, daming mga laruan, no. Sawa kayo dito guys na kakapili ng mga laruan. Idol, magkano benta mo? twenty-five mga sir, oh. Dito lang kay Sir Idol to, ah. Yan, punta kayo dito sa bungad to, lagi ito, eh. Mga idol, oh, twenty pesos lang, oh. Obe, dami, iba-ibang klase ito mga idol, oh. Yan, oh. Oh, yan. No? Dami to mga idol, oh. Sa mga may need niya, no? Mga laruan na yan, oh. Oh, dito na kayo pumunta. Salamat. Guys, pasok tayo. Tayo dito sa ano natin, no? Morning, ate. <laughs> Morning. Guys, yung avocado. Oh, ito yung blinag natin last week, no? Mga avocado to. Yan, fifty pesos, isang tumpok, oh. Oh, sarap, idol, oh. Dito lang yan guys sa bungad, no, ng Carmen Planas. Ayan, thank you sir. Thank you po. On si idol. Ganun pa rin idol ang bentahan natin. one hundred pa rin. Oh guys, ma oh, mga payong idol, oh, lalo ngayon tagulan, no. <laughs> one hundred lang, ha. Yan, thank you. Dito tayo. Guys, medyo maputik kasi umulan, no. Yan, medyo maputik. Pero punta tayo guys para mag-vlog, no. Para may pakita naman din sa inyo kung ano yung mga latag nila rito. Guys, medyo tubig. Tubig, no. Guys, dito tayo kay ano, D J, oh. Meron siyang latag dito guys, oven, no. American Home. Yan, no. D J, magkano benta mo dito? Ah, kay ate yan. Ganda mga idol, oh. Oven. Yung mga bag sa iyan. Kanya din. Asan sa'yo? Ito pa lang. Ah, kanya to kay ate. Mga sapatos, mga idol, oh. Sapatos saka sandals, no. Okay, guys, dito tayo sa pwesto naman ni Boss Joel, no. Yan, ito yung mga latag niya mga idol, oh. May bike, no. Saka lagayan ng mga plato.
Ito rin idol, oh. Sa mga may need nito, no, pang fishing. Ayan, pang fishing yan, dalawa. Ayan, oh. Typewriter, five hundred mga idol, oh. five hundred.
Ano ba kukunin mo?
Ito mga kaldero mo, Boss Joel. Magkano benta mo?
Oh, ilan? Hindi, hindi mo nasama yun.
Ganda pa nito, idol, oh. Ito guys, oh. eight hundred, no? Ayan kay Edwin. Ayan kay Boss Edwin, eight hundred, no? Fix na yon, par.
Ayos yan.
Ha?
Gagamitin mo na lang yan, boss.
seven fifty. Ayan guys, sa mga may need niya, no?
Tapos, kung upgrade yung upgrade mo, ikaw na bahala.
Sa mga namimingwit.
Yun nga yung nagbebenta.
Typewriter, oh.
Buo yan, ha?
Buo. Oh, yan, typewriter, five hundred. Oh, yan, ha. Gumagana yan.
Oh.
Oh, yan.
Oh, sablay yun.
Oh, testing, testing yan.
Ito. Ito maganda, oh.
Oh, yan, ha. Dire-diretso.
Oh.
Oh, five hundred.
Oh, tagay mo na, red, oh, saga.
<laughs> Magkano benta mo sa mga one two to tatlong to?
One, two.
one two, idol, oh. Sa mga kaldero, no.
Aloy, aloy.
Large, no. Ganda, ay. one two, idol. Yung plato, o yung lagay ng plato.
three hundred.
three hundred.
Oh, yung mag-aasawa na, oh.
O, yung mga mag-aasawa dyan, mag-ipon-ipon na kayo.
Oh, yung bubukod.
Habang maaga pa.
Oh, bo, bubukod ka na. Ito na kunin mo kagad.
Oo. Plato na lang bibilin mo.
Ay, ganyan. three hundred.
Guys, oh. Road bike. Dito kay Boss Joel, no. Ganda ng ano, bike na to. Espino, guys, no. Yan. Yung rim niya is last bike, no. Yan, three thousand five hundred dito mga idol. Yan, no, three thousand five hundred, no. Buto, Boss Joel, no.
Ha?
Buo, ikakabit mo na lang, oh.
Oo.
Yan, three thousand five hundred sa road bike na to. Wow. three five. Jackpot ang makakabili nito. Espino. Mukhang bayad na yan, ah. <laughs> Bayad na. Dami rin dito, oh, guys, mga plato, oh. Tito, kutsara, tinidor, no? Pang-ipit, guys, no? Yan, no? May gulong din dito, guys, ng ano, e-bike.
Ano yung plus?
Boss Joel, dyan sa gulong ng e-bike mo.
seven hundred lahat.
seven hundred yung tatlo.
Forme, oh. One, two lahat. One, two.
seven na to. Ano, grabe, oh. Mga mugs, no? Yan.
Sige, lagay mo muna dito. Oh, lagay mo dito para hindi ka mahirapan.